Hello guys. May buhangin sa gilid ng syudad. Ay, isda. Ang laki ah.
May isda, may isda yun.
May isda.
Dito lang tayo, wala na ron, no? Sarado na.
Di mayroon akyatan doon sa dulo.
Kaya kaya ito ba ron?
Oo.
Gulo natin.
Malamig ba?
Malamig.
Hindi naman. Siguro pagtatagal ka pre. Wala.
Ah, bawal, may ano, bawal lumangoy oh.
Pero kung pwede maligo dito.
Ay, may may sign doon.
Oh, parang bawal.
Maligo?
Oh, baka doon lang sa mga ganun oh. Yung may mga ano.
Oh, bawal dito.
Baka di pa open sa ngayon.
Ah, inggit!
<laughs> Yes. Yo!
Ano na, ano?
Mga tropa oh. Oh, bumato na kayo.
Ito, Papa Mark.
Ah.
Ito, Papa Mark. Ay, dalawa. <laughs>
Oh.
Ganda.
Tumataas siguro tubig ng ganito. Basta ano. Nandyan ba?
Naka-video ka ba?
Yep.
Teka lang ah. Video lang mo ako eh. Babagbabato ako dun. Hanap na ako ng magandang bato.
Uh, kaya pagdating sa atin, wild sila eh. No?
Ayun pala para pa eh.
Ito pre, video mo ako. Ito. Ah, dalawa.
Dalawa lang. <laughs> Bumil, bumilo ka pa ah.
Tumitawa.
Maganda maka ma-flat.
<laughs> Siyasto.
Yes, sir. Ay, tilapia pre. Tilapia ka, tilapia. Oh, tilapia nga pre,
Oh, oh.
Oh, lalaki.
lalaki. Lalaking tilapia nga.
Oh.
Meron niya, malalaki.
Totoo ba yun?
Oh, totoo laki nga.
Oo, totoo. Lalaki.
Bawal lang nga tabing waiting iya.
Bawal yata ang ano.
Bawal mamingwit dito, may permit.
Bawal bang huli?
May permit dito eh.
Kaya ang lalaki ah. Wala. <laughs> Ay, parang, parang may bonfire na itsura doon, oh.
Oo, doon. Doon tayo, punta tayo dyan oh, sa mga bato-bato.
Yun, dami pa pala papunta ron ah.
Ang dami pa palang tao doon oh.
Mike, hanggang doon oh. Camping site ata yan eh. Ito, bakante, parang nagbo-bonfire dito oh. Tabing ilog lang.
No, no, you know me. Yay, Manila Bay.
Ayun, tatlo.
<laughs> Ano tayo, Manila Bay? Manila Bay ba ta? <laughs>
Pilipinas lang ah.
Tayo yan sa Hungary. Hungary Bay.
Hungary Bay.
<laughs> Kaganda dun, oh. Ayun oh. Yung mula pala ron, hanggang diretso pala yun. Oh.
Ayun oh, meron din oh, pre oh. Tao.
Ayun, pwede mag-bonfire, oh. Halatang may uling eh, oh.
Saan?
Ayun.
Oo, oo nga.
Ayun oh, may tao dun oh. Tao rito.
Pwede pala. Dapat pala dinala ko yung, <laughs> yung monopod. Parang may ano, ah, music ah.
Oh, yung mga nandun siguro. Bawal ata mag-yosi rito. Wala pang nakikita ng utos ah.
Baka may smoking area lang.
Oo. Doon meron. Yung mga plastic ko meron.
May gamit? Ha?
Talaba o ano?
Oh, dito may daanan pataas oh.
Tara to.
Ha?
Tara, ayan sila.
Oh, private na yan.
Hindi, dito lang sa gilid, daan.
Ah, mahirap na yan pare. Bato-bato na yan. Nagkamali tayo ng tapak.
Ah, wala na dyan.
Pilay.
Wala na, dalawa. Dalawa na lang nasa dulo eh. Tapos kayak boat. Tapos yung sa kabila. Oh, ayan. Pwede pa mag-camping sa kabila.